Hi, hello, good afternoon sa lahat. Aurora po from Valenzuela. Yan, good afternoon. Kain tayo. Champurado. Milo. And then bread. Ano na to, ugahan, tanghalian, merienda. Kasi nga panggabi, nakatulog. Ngayon lang nagising. Kaya diretso na to. Thank you so much po sa mga support nyo. Thank you, thank you so much. Champurado. Thank you so much po sa mga support. Thank you, thank you. Thank you mga mamshi, popsicle, kapamilya, kapuso. Thank you so much sa support. Bye-bye.